Naghanap ako ng bilocao na aking ipang-aasim para sa sinigang na aking lulutuin. Merong alam na bundok na mapagkukuhanan ng bilocao yung mga kaibigan ko, kaya naman pinuntahan namin to na medyo maaga pa lamang. May kalayuan ito mula sa kapatagan at hindi ko akalain na may nakatirang isang matandang lalaki sa ganito kaliit na bahay dito sa gitna ng kagubatan. Mabait naman si tatay dahil nung nagpaalam kami ay sinamahan niya pa kami pumunta sa puno na aming pagkukuhanan. Sa gilid lamang ng sapa itong isang puno ng bilocao, pero pagkarating namin dito ay tuyot na itong isang puno na ito. Mabuti na lamang at meron pang isang puno ng bilocao na mapagkukuhanan dito sa taas ng bundok. Pagkarating naman namin dito ay agad na rin inakyat ito ng kaibigan ko habang ako naman ay tagasalo at nagpakuha na rin ako sa kanya dyan ng mga murang talbos nitong bilocao. Bilocao ang tawag namin dito dahil Ilocano ang lahi ng aking mama at dito ko lamang nalaman na batuan pala ang Tagalog nito. Hindi na rin kami nagtagal dito matapos namin manguha dahil medyo malayo pa rin ang aming lalakarin pababa dito. Pagkarating ko naman dito sa bahay ay inintindi ko na rin kaagad ang mga sangkap at mga rekado na aking gagamitin dito sa aking lulutuin at sinimulan ko na rin kaagad ang pagluluto. Sinigang na tilapia lamang itong aking lulutuin na ginamitan ko lamang na bilocao na siyang pang-asim na parang santol din lamang ang ginagamit na pang-asim at hinaluan ko rin ito ng talbos ng kamote.
Oh, yan na. Yan, kain po tayo. Ito na yung ano, sinigang ko. Sinigang sa bilocao. Yan o. Tilapia. Tapos nilagyan ko siya ng kamote, talbos ng kamote. Tapos meron ako yan. Galit, ingay ng manok ah. Meron ako ditong, yan, may niluto si ate na bangus. Hindi ko alam kung anong luto yan. Tapos ito, syempre, favorite, isa sa favorite, lato. Kain po tayo. Lato. Lato na may ano lang, may kamatis. Sarap. Tapos yung lasa ng bilocao, ano, hindi ko alam kung ano, kung paano ipapaliwanag, basta naalala ko no, pag naghahuli kami ng tilapia doon sa lake ng lola ko, parang ganun lagi. Maamoy ko pa lang ganun na ang lasa. Kalimutan ko may sili pala yun, anghang. Sarap. Sarap. Ito yung ano, dahon ng bilocao. Hindi ko alam kung nakakain to, pero tikman ko rin. Asim! Asim nga. Pwede siguro dito sa lato. Ingay ng manok. Tapos tilapia. Sarap.
Yan na po, kain tayo. <clears throat> Kain pa tayo.